Oh my God.
The
Oh my God, nak.
One million?
Yes. One million.
Tingnan ko yung Jopay.
One million.
Bili, ano tayo ulit?
Naka one million ako ulit.
Jollibee?
My goodness.
Jollibee tayo ulit?
Ah, grabing nervous ko.
Sa wakas?
Kinakabahan ako kasi one twenty K ang bet ko, guys. one twenty.
Dami <laughs> ba?
Open mata mo ko
Pang ano na kasi to eh, pang-apat na big win.
No.
Um, pang-apat na big win. So, yung coins ko nag four hundred K. Sabi ko, ang ganda kasi ng pattern, guys. Kasi yung sinundan niya, puro butete. Mm, nakabig win na ako ng apat na butete, isang pearl sa twenty-four K bet. Um, ang bigay lang ay two hundred K. Tapos, ang dami pang butete sa baba. Kumbaga, kulang yung isang linya para magbutete lahat yung lima.
Jollibee tayo?
Apat lang.
Ma?
At tatlo lang tapos isang pearl. So, two hundred K lang ang bigay. Ngayon, um, pag-bet ko, after nung nagbig win akong two hundred K, walang, ano, walang bigay. Tapos, nagbet pa ako ulit ng twenty-four K. Um, nagbigay siya ng seventy K. Tatlong butete naman na nakahilera. Huwag mong pakialaman, anak. Tapos, ang daming butete sa taas. Mga pitong piraso po.
twenty.
Ang ginawa ko po, guys, nakipagsapalaran. Nagbit po ako ng one hundred twenty K. <laughs> Nakahuli ako one M. My goodness. <laughs>
Yung bang,
Nakaka-nervyos kasi. one twenty K ang bit ko, guys. Oh, tingnan nyo naman. Collect muna natin yan. Ayan. one, two hundred K ang puhunan natin. Tingnan natin yung pattern. Confirm. Ayan. Tingnan natin yung pattern, ha.